This is a remix.
Prepare for launch in
Magaling magturo ng pumaypay si Gemini, no? So yung nilapit ko sa kanya ay yun yung bagong under training. So medyo humuni ng konti dito sa bahay. Pero hindi pa siya marunong sa pugad, no? So nilapit ko sa kanya si Gemini. Tingnan natin kung ano ang kanyang gagawin, no? So ganyan lang ang pagsanay sa mga bagong kaming under training na humuni na. So ilapit nyo lang sa katihan na magaling pumaypay, no? Para gagaya lang siya.
Huh?
Ito na siya. So magsimula na siyang gagaya, no? Yan, no? Itong si Gemini ay magaling siya na magturo sa mga bagong under training, no? Lalo na't bago lang niyang nakita ay madalas siyang pumaypay. Yan, no? Gagaya na, no? So yung si Libra naman ay ilapit ko ngayon para lalo siyang gagaya.
Beautiful.
Nakita nilang kinuha ko si Libra, no? Yan, no? Tumitingin sila.
Nilapit ko itong si Libra. Ito si Libra ay madalas itong pumaypay. Yan o. At madali itong mag-imbor kahit nasa kamay. Ilapit natin si Libra at saka si Gemini, no. So yan ang ginawa nila pag sila ang magkita kasi sila yung magkapatid. Yung si Libra ay babae, si Gemini naman yung lalaki. So sila yung mga sisiw noon sa pugad na nakuha ko. Yan o. So pag magkita silang dalawa, so ganyan sila. Yung sa si Winok naman ay ilipat ko sa isang ratan, no. Pakita natin si Winok. Winok, ilipat ko dito sa isang kulungan na yung ratan na kulungan na ginawa ko kasi yung kuko niya sobrang ng mataas, no. At yung madadamage yung buntot niya doon kasi may ipit siya sa mga maliliit na wire. Ang kagaya nito ng mga dito siya, oh. So hindi siya pwede dito sa kulungan. So nilipat ko yung si Winok dito. Ito na si Winok, no. Ito yung magaling na pangati natin. So maganda na ulit yung buntot niya. Hindi na siya masyadong kumalampag sa kanyang kulungan. Dito lang muna tayo, no. So thanks sa pagpapanood sa channel natin, sa video natin. So kung wala pa kayong nag-subscribe, pwede naman kayo mag-subscribe.